Hi guys! Lipa, Batangas, Robinson. Ito yung narating ko kanina. Super super pagod pero sulit naman talaga. Gawa ko ang sadya ko. Yan ang Robinson Mall. Ayan, nagkawala-wala pa ako niyan. Nang tanong ako kung saan ako pupunta kasi hindi ko alam kung saan mall yan. Lugar siya kasi lumampas yung driver sa akin pag hinto. Awa naman ng Diyos, nakapasok din ako. Yung taong tinatanungan ko, ayan, pagdating ko doon, ayan, ang dami ng tao. Yun yung schedule na pang alas 10 to alas 11. Ako kasi, yung schedule ko, 11 to 12 to 1. Kaya ayan, medyo napag-aga-aga ako. Kasi yung maaga kaysa malate, di ba? Kaya habang naglalakad ako, binibidyohan ko yung kapaligiran ko. Andyan ako dyan sa overpass. Ang ganda kasi tingnan ng mga view. Sasakyan na tumatakbo. Kaya ayan, talagang nai-enjoy ko ang pagbibidyo. Parang namamasyal na rin ako na mag-isa, o di ba? Sa totoo lang, mahirap yung maglalakad ka na mag-isa, wala kang kausap. Kaya kailangan ko rin mag-isa kasi wala naman ako pwedeng isama. Yung asawa ko, gusto niya samahan sana ako, kaso lang, nanghihinayang naman siya sa kita niya araw-araw. Totoo naman talaga, nakapanghinayang ang kita sa araw-araw. Yun na ang buhay driver, mahirap talaga pag walang kita sa araw-araw. Guys, binaba ako sa driver sa Timbao. Hindi ko alam kung saan. Sabi niya, maglakad lang daw ako papuntang highway. Hindi na niya ako hinahatid kung saan ang punta ng destination ko. Pa naman ang pamasahe na hinihingi niya sa akin. Pero okay lang, nakarating naman din ako sa pinaroonan ko. Pag naglalakad ako, binibidyohan ko yung mga kahoy dyan. Parang ang ganda kasi nila tingnan eh. Yung sinasabi nila na Call of Nature, parang ang ganda tingnan. Ayan, nakarating na rin ako sa Robinson Mall. Narating ko yan, ang dami talagang tao, mga tinatanungan ko. Napunta pa ako doon sa ospital, akala ko nandoon yung Robinson Mall. Pero kailangan din nating magtanong na magtanong kung hindi mo pa alam ang lugar. Eh, mahirap na kung hindi ka magtanong, o di ba? Basta marunong ka lang magtanong at makinig sa mga instruction, marating mo ang gusto mong marating. Kailangan lang talaga gagamitin natin ang ating bibig sa pagtatanong. First time kong nakarating dito, hindi ko talaga alam. Hindi naman din ako natatakot kasi alam ko naman kung paano magtanong at huwag kang mahiya talaga. Sulit naman talaga ang lakad ko at success talaga. Na-renew ko ang aking passport. Renew pala ng passport, wala nang ibang mga kailangan kundi valid ID lang. Sunod, ikukwento ko sa inyo kung paano. Ay siya, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Huwag kalimutan mag-like at i-subscribe ako. Paki-share na lang. Thank you for watching.